Mga ka-farmers, ito na yung pitas natin ng fourth harvest. Napakadami na, no? fifty grams na Mega C F one. Ito yung itsura. Hindi na natin ipakita yung pagpitas kasi bumabagyo sa labas. <laughs> Maulan. Ah, kapipitas lang natin. Nasa three hundred bundle, ay three hundred bundle, three hundred kilos yung fourth pitas ni Mega C. Ah, kaya kung magtatanim ng pipino, isang lata, yung fourth harvest ay ganito na karami. Nasa three hundred kilo. May bagyo. <laughs> Hindi natin maipakita yung pagpitas kanina. Kahapon nakapitas tayo ng two hundred forty. Dahil may bagyo, namitas ulit tayo ngayon. Ayan, medyo sagad yung pitas natin. Baka masalanta ng bagyo yung ating mga tanim. Malakas daw dito ang daan sa Bataan, ano? Yan yung pitas natin. Kung magtatanim ng isang lata na Mega C, ganyan ang kadami. fifty grams na buto. Yung fourth harvest ay ganyan karami. Hmm, mga guide natin dyan, kompleto. Para ma-achieve yung ganyang harvest, sundan mo lang yung mga guide mula pagtanim hanggang pag-harvest. Every four days yung pag-abono, yung pag-spray weekly, foliar weekly rin. Para ganyan yung pitas mo sa fourth harvest. Ano, estimated, nasa three hundred kilo yan. Thank you. Nurse, umakyat na yung fungus. No, bless pa rin tayo kasi nakaligtas tayo sa bagyong Umpong. Um, Opong ba? Opong. Halos konti na yung bunga. Sinagad kasi natin yung pitas kahapon. Buti lumisya yung bagyo, ano? Hmm, ganyan yung itsura. Ang naharvest natin dito kahapon, yung fourth, pang-apat na pitas ay nasa three hundred fifty kilo. Mga ganyan na lang yung naiwan.